Ito po yung paborito kong karak or coffee at saka kubos umani dito sa Arab country. Napakasarap guys, tara! Hi guys! For today's videos ay magkakape po kami! Karak! Let's go!
Ito pala ang loob guys, ganyan lang, konting lamesa.
Lutuan na
Tsaka yan ang lutuan ng kubos umani.
Kubos umani.
Yan ang ipapakita ko sa inyo. I miss you both, Mamang and Joy.
Chara! Ay, may tinapay pala kayo.
Nag-order ka?
Nang, Juno, ano, paborito kong kubos umani.
Sige, sige.
Sige, sige. <laughs> Uy, yung ano natin, yung mangga natin makita.
Ha?
Nandyan pa naman siya. Sarap ng aming ano.
Hoy!
Pakainin mo.
Agoy, tago mo.
Kamusta ka? Yan, naglagay na siya ng harina sa pinggan.
Salamat Mamang! Si Mamang po ay nagpa- ang nagpapakain sa amin dyan.
Gutom na sila, guys.
<laughs> Laging naglilibre kasi si Kabayan Joy ay bago pa din siya dito sa Oman.
Nagutom na sila.
Kaya wala pang sahod, wala pa kaming pera, kaya siya ang naglilibre sa amin at nagpapakain talaga. Thank you so much, Mamang. God bless. At ito na nga ang paborito kong kubos umani. At luto na yung harina, nilagyan niya ng cheese guys. Cheese ha, white cheese. Pagkatapos tutupiin niya yan. Ayan, kayo ba mga kabayan, paborito niyo din ba itong kubos umani? Jubon hasil, o di ba? Jubon hasil, ang jubon po ay uh, cheese. Ang hasil ay honey, kaya jubon hasil.
Honey.
Yan po ang pangalan ng Arabic nila dito. Ayan. Sobrang sarap niya guys. Kung matikman nyo yan, naku, maa-addict talaga kayo. Hanap-hanapin nyo yung lasang uh, kubos umani na yan. So, ayan na. Tinupitan niya at nilagay sa plato at i-slice na niya. So, yun lang. Sana nagustuhan niyo ang aking videos at uh, share ko sa inyo. Thank you for watching guys. God bless us all. Bye-bye. Momo momo.